Inabangan ng mga mamimili ang forty pesos kada kilo ng well-milled rice sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Maaga silang pumila sa Kadiwa ng Pangulo Kiosk na katabi ng mga piling tindahan kung saan mabibili ang abot-kayang bigas.
Yung sa kaibigan ko, bumili kasi siya, tapos ano, sinabi niya lang sa akin yun nga, tapos mura daw, magandang klase pa. Kaya bumili rin ako.
Bago pa magtanghali, simot na ang forty pesos na bigas ni rice retailer Matilde Cristobal sa Guadalupe Public Market.
Kakaunti ang i-deliver. Siguro pag marami, okay na kahit ilan. Pwede. Pero ngayon, limited. Limited yung bigay sa amin. Limited din namin ibebenta.
Pareho ang sitwasyon sa apat pang palengke na kabilang sa Rice for All program. Sa Pasay City, sold out agad.
What we can improve on is yung sa susunod po, talagang medyo damihan ng konti. Ayaw kasi namin dito magdala rin talaga ng madami dahil nga wala pong storage.
Bukod sa hindi inaasahang taas ng demand sa murang bigas, may issue rin sa packaging ng stocks.
Pagkuha ng sasako, ma- mga butas yung plastic. Kada ano, kuha nila, butas po talaga. Siguro kailangan dublihin.
Piso lang sa amin. Ngayon, sira pa ang plastic. So ngayon, kailangan magbayad yung customer. Kung gusto naman yung mga consumer, magdala ng lalagyan.
Layo ng programa na maging mura ang pangunahing pagkain ng mga Pilipino, lalo na't malaki ang ambag ng bigas sa inflation o antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin nitong Nobyembre na nasa two point five percent. Ganun pa man, ayon sa Philippine Statistics Authority, bumaba na ang rice inflation kumpara noong Oktubre.
Ang aming uh, expectation for December, for example, talagang uh, pababa na yung inflation rate uh, para sa bigas, which is uh, uh, good news for our household.
Sa unang araw ng rollout ng Rice for All sa piling palengke, tinangkilik ng mas marami mamimili ang murang bigas. Available ito mula Martes hanggang Sabado, pero di pa tiyak kung gaano tatagal ang abot kayang supply. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.